Yo, what's up, idol? Welcome back sa aking channel. Sabay-sabay po natin panuorin ang mga nakakaliw at mga nakakatawang mga videos na aking nakalap sa internet. Mag-subscribe na rin po kayo pa-updated sa mga bagong videos na ina-upload ko araw-araw.
Sigurado ka na bang patay na to mga to?
Oo, boss. Malinis yung tinrabaho yan.
O sige. Para makasigurado tayo. Sunugin mo yung mga bangkay.
Oh, wag naman, uy.
Hindi kuya, may boyfriend ako.
Hindi, miss, may
Hindi kuya, may boyfriend nga ako.
Alam ko may boyfriend ka. At kilala ko yung boyfriend mo.
Hmm.
Huh? Paano mo nakilala yung boyfriend ko?
Yung boyfriend mo, boyfriend ko rin. Gusto ko lang malaman mo magsasama na kami.
Ah, pala sila. Ano yun? Yan ang bibili niya. Kuha ni ate, sinulat na lang. Sinulid niya. <laughs> Eh, pa-action niya kasi.
Suspect, suspect, mukhang siopaw yung mukha pero hindi yung dibdib. Bastos ka.
Okay lang yan. Maganda ka naman.
Ikaw na lang ang siyang kulang sa buhay kong ito. Pangarap ko, pangarap ko, pangarap.
<laughs> Marunong tumiming ah. Hmm, makakadisgrasya ka.
Ayan. Pugita. Ay.
Pugita.
Mas gusto ko yung pugita.
Uy, ano yun?
Papas, kains na daw, sabi ni Mamas.
Bah?
Sige, pupunta na ako.
Daming S ah.
Sandali. Ikaw, Clayton, lubay-lubayan mo yung K S mo sa dulo ng salita mo, ha? Ang pangit pakinggan. Makasanayan mo yung bata ka.
Hmm.
Oh. Ano ba ulam?
Inigang na bango na may kamati.
Pangit pakinggan.
Bumili ng washing machine. Grabe naman kayo. Hindi nyo pa pinagsama, pinaghiwalay nyo pa rin dryer.
Ginawa, eh? Ginawang mall na.
Tawa-tawa na rin.
Kawawa naman yung mag-deliver niya. Dapat sasakyan na mag-deliver, no? Hindi na yung mga nakamotor. Bah, tuwang-tuwa si ate ah. May pagkain eh. Pagkain is life talaga. Mm. Unang subo.
Oh, pabuelo pa. Hmm.
Ginagawa mo.
Hindi ba na nagalaw? Calculator. Oh no! Tinapon tuloy.
Vamos a dar la vuelta, Pablo.
Yeah, ipa more. Oo, oh, naging aso tuloy.
Love, i-M I D ko ba? Sige na ba? Love, i-M I D ko ba? Ngano wala ba ko nimo gina-M I D?
Naunsa man ka, love, oy. Kabulo ka, tong last na ka gimayde. Na-restricted akong account. Nagmahay-mahay jud ko nga gimayde ta ka.
Kaloko naman.
Bagba ang akong account.
Kawawa naman si ate. Nagpamay di lang na restricted agad.
Ano yun sa'yo? Ito yun, ito yun. Ano yung minom? Wow, ang yaman.
Talaga? <laughs> Ba? Ginagawa ng aso dyan. Lagot.
Ano ginagawa mo dyan, hoy?
Nagpapahinga. <laughs> Palang chill lang.
你指定是有点毛
Yung isa nasa bubong naman.
Bahala ka dyan. Agay! Agay! Ang kiss mo ko, kiss mo ko. Ang kiss mo pa ako din dito.
Wow. Parang ito yung tamaan na. Parang ito yung tamaan na.
Ah, yes, sir ato.
Ipaibot ako na akong ipon, dak.
Uy, kaligaw pa na imong ipon.
Ipairo, eh, pahurot ko ng ipon, doktor. Pailisan akong ipos kanding.
Uy, manong ipon man sa kanding imong ilis?
Mahal kayong bugas, doktor. Para sagbot na lang akong kanon.
Palitan niya ang ngipin ah. Ngipin sa kambing.
Uy, kaya kaya tag. Ang sa lagda?
Magpasing ko, gusto ko sa amo, pakukasingan niyang truck.
Ah, nya. Merindar mo lagi.
<laughs> Gutom kayo eh. Lami ilang pan ba?
Hmm.
Gahi ni pala mano, gahi ilang pan. Gahi ba? Murag lami ni ilang kuan pan.
Ah, with soft drinks pa?
Mm, cook in everybody's milk. Lami ilang kuan ba? Pan.
Everybody's milk.
Pan.
Hmm, meron.
Ah, man lagi ka na.
Mat lagi palitan eh. Lami pala man bagay gahi, no? Sige, iwin ko.
Ayan. Marpil. Ang daming diwata yun pala isip. Grabe. Ang ganda naman nila. Ay, ganti. Yung mga kalaban nila. Ah, ano, laban ba? Aba, masipag kasi. Ah, may regalo din. Siyempre. May regalong sabon.
Uh, tupad. Sisipag na mga tupad.
Abay, siyempre.
Magandang umaga po.
Tupad yan eh. Masisipag talaga.
Sipag na mga tupad ah. Sipag. Sipag na mga tupad.
Okay yan kasi maaga pa eh.
Sipag oh.
Di pa ganun kainit.
La. La si kuya.
<laughs> Pambira. Laptop pa.
La si kuya.
Pakapi-kapi lang.
Si kuya. Nagla-laptop lang dun.
May tinapay pa. Hmm.
Nahigugma ba ka na ako si Anali? Mayong tag mo tingog ang tuko kay mangutana ko. Nahigugma ba na ako si Anali? Wa ba mahigugma? Nahigugma ba na ako si Anali? Wa ba? Uy, wa naman mo tingog ang tuko.
Hindi na tumunog.
Kinsa naman ang dahil nahigugma na ako?
Ang tuko daw. <laughs>
Viene Falcao. Viene Falcao. Le...
Hmm? Si Raul pala.
Mata ni Mata ni gupa.
Hmm. Hindi na side mirror yan. Center mirror na. Ang laki naman. Hmm. Nako. <laughs> Online shopping bilay. Yung order niya okay pa naman. Ito dumating.
Hindi pa tayo nagdadasal.
Magdasal muna. Huwag galing magdasal bago kumain. <laughs> Sino ba kasi nagpauso niya?
Jane, huwag ka na magpariband ng buhok.
Ay, nako.
May regalo ko sa iyo. Ano?
Ba.
Ginagaya mo lang sa Facebook, sponge ang laman.
Ah, sponge ah. Pinag-ipunan ko yan, ha?
Ah, legit. iPhone nga.
Aba, ano pa?
Akin talaga rin?
<laughs> Abay, kayo na pa yan. <laughs>
Talaga.
Uy, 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 nanaginip ka.
Yan lang. Panaginip lang pala.
Nanaginip ka.
Ay.
Uppercut. Uppercut.
Hmm. Bagong gupit yan ah. Uppercut. Uppercut ka talaga dyan.
Sobrang bilis ng kamay ni Idol. Tingnan natin. Oh, ayan oh. Bilis, di ba?
Bilis nga.
Uy, tinakpan niya kulay blue.
Hmm. Nasa kulay blue.
Pinakita pa niya. Tingnan natin. Sige nga. Oh. Nalilito ako kahit ako talagang magtataya ako sa blue. Ayan. Sino kaya? Mananalo kaya tayo dyan? Sige nga, tingnan natin. Okay. Uy, wala sa blue. Tingnan mo, nasa pula. Ayun, oh. Paano
Ano nangyari yan?
Totoo yan.
Daya naman.
Tawa ko chinta.
Ano yan? Ay.
Ginagawa mo.
Tinitikman niya lang daw kung okay na yung timpla. Bah, daming crocs ah. Bah, yaman naman. Bah, crocs lahat. Nako, pare-pareho pa talaga.